Hey guys, ito ang 5 best smartphone para sa akin ngayong 2024. Unang-una na dyan, si Honor X9b. Nagulat ako guys nung unang matesting ko ang camera ng smartphone na to. Maganda ang camera niya. Nung first time ko nga siyang matesting, napaka-vibrant niya at napakalinaw ng mga naging picture ko dito. Hindi ko lang napakita sa inyo sa may review ko sa may Honor X9b dahil nabasag nga siya agad sa may durability test na ginawa ko sa kanya. Pero kung magandang camera po ng hanap nyo ngayon, ay isa si Honor X9b dyan. Medyo may kamahalan nga rin siya para sa may 17K na SRP dahil medyo mahina yung kanyang processor. Pero sa may processor lang naman siya nabitin, pero sa may display niya, sa may camera, hindi kayo mapapahiya dyan kay Honor X9b. Pangalawa itong si Infinix Note 40 Pro Plus 5G, same ng Honor X9b. Super ganda rin guys ang display ng smartphone na to. Tapos almost perfect ang smartphone na to para sa akin kung nilagyan lang guys ni Infinix ng magandang processor to. Dahil syempre isa to sa merong pinakamagandang Infinix na smartphone na merong magandang camera din. Kaso napakamahal nga niya para sa may 14K na SRP. Kung ginawa sana ng Dimensity 7050 to, eh nako po, napakasulit ang smartphone na to para sa akin. Pangatlo, syempre hindi naman magpapahuli si Realme dyan. Itong si Realme 12 Plus 5G. Madalas to guys na nakasale ng around 10,000 lang. Isa yan sa magandang smartphone ni Realme na mai-recommend ko rin sa inyo. Hindi lang merong malakas sa processor. Syempre magandang camera din. Supported pa yun ng 4K video. Yung kulang kila Infinix at Honor kanina, eh nandyan nga ngayon kay Realme. Dahil mas malakas yung processor ni Realme dyan sa dalawang smartphone na yon. Kung sa SRP nyo guys, mabibili ang Realme 12 Plus, eh masyado siyang mahal para sa mayroon 17K na SRP. Mas maganda kung mabibili nyo nga ng pagka nakasale yung smartphone na yan. Doon guys, sobrang sulit niyan. Ang naiba lang dito kila Infinix sa kay Honor is naka-flat display itong si Realme. Habang naka-curve display ngayon dalawang smartphone na yon. Pangapat si CMF Phone 1, around 15K guys ang presyo niya sa may SRP niya. At di lang camera ang maganda rito. Malakas din kahit papaano yung kanyang processor. Tapos isa rin to sa merong pinaka-stable at pinaka-smooth na UI na nagamit ko sa mga ganitong mga presyo ng mga smartphone ngayon. Dahil almost naka-stock Android to at mas pinaganda pa siya. Salamat sa may Nothing OS. Isa yan sa merong pinaka-optimized na smartphone na mabibili natin ngayon. Hindi agad luluma din yan guys. Dahil siguradong Android update dyan. Bonus lang dito ang modular na back panel. Kaso masyado nga mahal yung mga accessories ni CMF Phone 1. Pero kung as a whole smartphone lang, I think sulit ng smartphone na yan. Panglima guys, kilala nyo na ang smartphone na yan. Hindi lang siya mayroong magandang camera, magandang processor din, at magandang display, at magandang design. Ito guys, si Tecno Camon 30 Premier. Actually, joke lang yan guys. Di napakamahal ang smartphone na to.
Ito si Tecno Camon 30 Pro 5G. Around 16,000 lang siya at napakaganda ng smartphone na to. Hindi lang sa camera at sa overall specs niya is napakaganda nito. Same camera lang naman guys ang dalawang smartphone na yan. Pero para sa may 16K nga na SRP niya, is super sulit to guys ang Tecno Camon 30 Pro 5G. Dahil naka Sony IMX na camera yan, even pang video okay na okay din yan. Hindi rin basta-basta ang display niya na meron 144 Hz na refresh rate. At super bilis sa charger pa. And yan guys, yung limang smartphone na para sa akin, mayroon magagandang camera. Sa mga mid-range na mga smartphone po ngayon. Thanks for watching!